Ang Department of Public Works and Highways ay inilaan po ang nasa limampung bilyong piso na unprogrammed funds para po yan sa, sa infrastructure projects noong twenty twenty-four. Ayon po yan sa pagsisiwalat ni Senator Panfilo Lacson. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo J C Galvez.
Ibinunyag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na umabot sa hindi bababa sa fifty billion pesos mula sa unprogrammed appropriations ng twenty twenty-four national budget ang inilaan ng Department of Public Works and Highways para sa mga proyekto sa infrastruktura, kabilang na ang thirty billion pesos para sa mga flood control projects. Ayon kay Lacson, malinaw na indikasyon nito na patuloy ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways sa pagpapatupad ng mga proyektong hindi alinsunod sa master plan ng gobyerno. Ipinunto niya na tila nasanay na ang ahensya sa pagpopondo ng mga flood control projects na hindi umaayon sa kabuang plano ng pamahalaan. Ibinahagi rin ng senador na ang pondo mula sa unprogrammed appropriations ay tila ipinamahagi sa iba't ibang distrito nang walang malinaw na batayan na nagresulta sa pagdami ng mga proyektong flood control. Anya, ito'y patunay na paulit-ulit na pang-aabuso sa pondo ng bayan. Samantala, nanindigan din si Lacson na tatanggalin ng Senado ang forty-two billion pesos na nakalaan para sa mga social assistance programs o ayuda mula sa unprogrammed appropriations ng twenty twenty-six National Budget Bill. Anya, dapat lamang ng mga ganitong uri ng programa ay ilagay sa regular na budget at hindi sa unprogrammed funds na nakalaan dapat sa mga foreign assisted projects lamang. Sinabi pa ni Lacson na nagkakaisa ang mga lider ng Senado, kabilang sina Senate President Vicente Sotto the third at Senator Sherwin Gatchalian sa paninindigang ito. Sa hiwalay na panayam, tinukoy naman ni Gatchalian na bukod sa Department of Public Works and Highways, may iba pang mga programa sa panukalang twenty twenty-six national budget na kailangan masusing suriin at bawasan ng pondo dahil sa mga questionable o hindi tugmang alokasyon. Kabilang dito ang humigit kumulang eight billion pesos na inilaan para sa mga farm-to-market roads na base sa pagsusuri ng Senado ay hindi nakapaloob sa master plan ng Department of Agriculture. Bukod dito, binanggit ng senador na kabilang din sa mga dapat repasuhin ang mga government-owned and controlled corporations tulad ng Local Water Utilities Administration at Subic Bay Metropolitan Authority na mayroon namang sapat na pondo ngunit humihingi pa ng karagdagang alokasyon. Dagdag pa ni Gatchalian, isa sa ilalim din sa pagsusuri ang mga ahensyang mababa ang budget utilization o hindi nagagamit ng buong nakalaang pondo.
Ah, yung isa ay yung ah, farm to market road no, na eight billion. Um, lumalabas na eight billion worth of farm to market road. Um, wala pala sa master plan. So that's number one. Ah, yung mga ah, G O C Cs na meron naman pondo pero humihingi pa sila ng additional like L U A, ah, So, yung S B M A, so pag-aaralan namin yun. Um, and then, uh, titignan rin namin yung mga agencies na hindi ginagastos yung kanilang pondo. May mga low utilization, so titignan rin natin yun. Um, so, but ang mahalaga ngayon, titignan din namin yung proposals nila to increase, kung alin ba yung mga dapat i-increase. Um, for example, sa C H E D, uh, for the tertiary education subsidy, um, nagre-request sila ng increase dahil may mga four Ps na gagraduate na ng senior high school. So yung mga ganitong bagay ang tinitignan natin.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.